Hello, good morning and welcome back to my channel. Hello mga kaki-farm, sa lahat ng mga pig farmers and sa lahat ng mga magsasaka sa gulay man o sa anong klaseng pagsasaka, magandang umaga. Ibabahagi ko sa inyo ang aking journey sa pag-aalaga ng aking mga baboy. So ngayong araw ay nagbigay kami ng iron dito sa aking mga piglets.
Nagbang mais nga dyan.
Tagko eh. Pulo lang sila mo.
Ang sakyan plato ko sa
Dose. Mas mapatining na kasubong January.
sayang ko naman.
Ha?
Sayang ko naman.
Hmm. Ari ang masapa, dabi nanay. Halog, abi sa mo. Ari o buot sila. Hindi nila ganing kadulag. Wala ko abi na dati. Nanuay ko na lagi pagbubukan ang lagi pa pa ng kon.
Done na sa pag-vitamin sa ano, sa mga biik ng first vitamins nila iron. Ito ay uh, pinanganak nung four ng gabi. Ito. Ito ay pinanganak ng uh, three ng gabi. Dito ay kaalaga pala guys ng ating mga inahing baboy. Ay ang gamit kong feeds dito ay Ono Feeds. So ayan, alaga rin ako ng technician sa pagdalaw dito every time na kailangan ko. And then hindi na, maraming gatas ang, ang aking inahin sa feeds na ginagamit ko sa kanila. So ayan, ay binigyan tayo ng twelve piglets dito sa inahin number five. So ika four days nila ngayon. And uh, ang inahin ay hindi pa yan pwedeng basain o maligo dahil sila ay mabibinat pa dahil syempre gumamit din sila ng mga powers nila para sa pagpanganak ng kanilang mga uh, piglets. So pwede silang basain ng mga three to five days. Pero ako, binabasa ko sila sa pang five days nila. Pwede na silang iligo. And then, pero uh, pag ina, nililig, liliguan ko sila, inaalis ko tong mga babies dahil hindi yan sila pwedeng mabasa pa up to sixty days. So, para hindi maiwasan ang pagtatae, laging tuyo ang kanila dapat na inaapakan o tinutulugan. So, ayan sila ngayon, ang aking twelve piglets. And punta tayo dito sa aking twelve piglets naman. At ay ten piglets naman ito. Ito ang aking ten. So, ito siya, same day lang yan sila bin, uh, nagpa-breed, pero mas nauna yung doon sa kabila kaysa dito. So, yun ay December three. Ito ay December four ng gabi. So, hindi, hindi rin naman siya masyadong nahirapan sa panganganak. Ito ay pang, pangalawang parity na niya. So, ito ang kanyang mga anak, medyo malulusog. Yan, sampu lang. And sabay din sila in-iron for today. So, ito ay bagong breed. Ito rin ay uh, manganganak sa December sixteen. Ang kanyang due date, ito ay December eleven. So, ayan, medyo malaki na ang kanyang tiyan. At ini-expect natin sa December eleven siya manganganak. And bukod dyan guys, meron akong listahan dito for monitoring sa kanilang activities dito sa aking piggery. Pasensya na sa aking chart at medyo lumang-luma na. So, naka-detail dito kung kailan sila binulu- nagpa-breed, kailan sila manganganak, at kung ano yung ginawa sa kanila sa araw na yun. So, Ah, number four pala is December twenty-one. And then ito pala ay December thirteen. Ah, I thought it December eleven and sixteen. So, ito, nilalagay ko rin kung ilan ang kakainin nila sa kanilang pag after nila magpa-breed. And then, meron din akong five piglets. Yes, actually, ito ay anak nung isang inahin ko ito. Yan, anak niya. So, ito yung natira. Bali dose ito. Ito yung natira. So, for disposal na rin tong tatlo. For lechon lang po. Yan, for lechon lang. So, yan po ang pinagkakabisihan ko for this past few months na hindi ako nakapag-vlog sa ating YouTube. And maraming salamat pa rin pala sa lahat ng mga sumusuporta at nanonood ng aking mga video sa YouTube. So, nag-focus ako ngayon guys sa pagpipigiri. Pero meron pa rin po akong mga tanim na mga gulay. And nag-swap ako ngayon sa lakatan. So, nagtatanim kami ngayon ng banana lakatan doon sa aking area doon banda. Doon. So, may tanim pa rin ako na pailan-ilan na mga gulay. Ang iba for personal consume, ang iba naman is kung may bibili at sobra naman sa aming pang-consume ay binebenta ko naman. So ayun guys, maraming salamat sa lahat ng nanonood at sana hindi kayo magsawang magsuporta at magsubaybay sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Bye bye.